Uy, pare Alfe, kaya kayo nakapangati ng labuyo kahapon?
Ala, hindi nga. May nakasabay akong hunter kahapon, diyan pala ang sa paanan ng bundok.
Ay ano naman ang hinahunting noon? At di kay labuyo naman ang iyong hinuhuli.
Nagtanong sa akin yung hunter kung meron nakikitang matsing sa bundok. Eh sabi ko, meron akong nakikitang pito. Eh nagpasama ngayon sa akin.
At sinamahan mo naman. Ay nahuli ka kaya yung pitong matsing?
Ay oo! Tatlong bala! Tatlo lang ang putok, huli ang pitong matsing.
Ala naman, ako yata niyayabang mo. Ay sa tatlong putok, huli ang pitong matsing.
Yung nakasama kong hunter, tatatlo daw ang kanyang bala ng baril. Ay sabi ko naman sa kanya, ay paano ninyo mahuli yung pitong matsing? Ay kung tatatlo yung bala, hindi, mahuli ko yun. Sabi sa akin, basta samahan mo ko. Ay nung nasa itaas na kami ng bundok, sinamahan ko sa may puno dahil doon ko nakikita yung pitong matsing na eh. Ay sabi sa akin, pare, kita dito natin hintayin. Di kami doon sa may gubat, hintayin namin. Nako, inakita namin eh, nasa may isang matsing na. Nasa may puno, palabay lang bitin. Ay sabi sa akin, Fred, likodan mo, iyong habukin, papalapit. Adi ako yung naglumikod. Hinabo ko. Alay, narinig ko mamaya ay bang! Ay, laglag ang matsing na eh. Ay, no! Ay, nyata ay sniper. Sabi ko eh, pare, dadalawa na yung bala. Ay, anim pang matsing yan. Di, walang problema pare. Di kami tago ulit. Ay, mamaya dumating na naman yung isang matsing. Pre, likodan mo ulit. Habukin mo papalapit. Ay, di hinabo ko. Oh, mamaya narinig na naman ako. Bang! Laglag na naman yung unggoy. Ay, noon na naman. Ano, talagang napagaling bumaril. Sniper yata yun. Oh, ay sabi ko sa kanya eh. Pre, iisa na yung bala. Paano mo mahuhuli ang limang matsi na yan? Sige pre, ah, bahala. Hintay lang tayo. Ay, mamaya ay lumapit na naman yung isang ano, isang unggoy. Ay, palabi bitin. Malikot, malikot, unggoy. Ay, sabi sa akin, pre, likodan mo ulit. Doon ka sa kabila dumaan. Iyong habukin, papalapit. Di na po ko. Oy, ginagay, binabato-bato ko. Di papunta palapit nga sa kanya. Ay, mamaya ay talagang sinipat niya. Talagang sinipat, kita ko eh. Mamaya, putok na naman. Bang! Ay, laglag na naman ng matchain. No na naman, no. Ay, sabi ko eh, ah, pare, wala ka ng bala. Paano mo mahuhuli ang apat na matsi na yan? Hindi, pare. Maghintay ka lang, maghintay lang tayo. Dito ka lang. Di kami naghintay. Kami nakapunggarne. Oh, makita namin nakita. Dumating yung apat na matsing.
Naglalambitin niya sa sa sanga. Ay meron pala yung ano eh, pinaka-master, pinaka-leader. Yun ang na doon, hindi namin nahuli. Ah, sabi, nag, ngayon, yung leader na yon, kinausap yung ano, yung tatlong matsay, nag-usap yung apat. Ah, sabi ng leader, ah, ay may nalalagas na ating, sa ating mga kasama, tatlo na. Ay kay kay ano, gusto pa ganin yung mabuhay. Ay ako'y mahal ko pa ang buhay ko. Ang sabi ng leader. Ay sabi ng leader eh, magalipay tayo sumuko na at kaysa tayo mamatay. Ay di ngayon ay sumuko yung apat. Sumuko yung apat, bumaba at lagay yun. Ay di. Ay pagdati pag uh, babae, di binaluit namin yung ano, yung kamay yung agarne. Oh, ay di huli yung pito. Tatlong putok. Pito huli, lumatsing.